Magandang umaga. Narito na ang P T V Balita Ngayon. Dumating na sa bansa kahapon ang ikawalong batch ng mga O F W na nailikas mula sa Israel. Binubuo ito ng tatlumpu't dalawang manggagawa, walo sa kanila ay hotel workers at dalawampu't apat ang caregivers. May kasama rin silang sanggol. Samantala, mahigit dalawang daang Pilipino pa mula Israel at Lebanon ang nakatakdang umuwi sa Pilipinas. Ayon sa Department of Migrant Workers, one hundred fifty dito ay mula sa Lebanon, habang walumpu't tatlo naman ang galing sa Israel. Sa ngayon, inaayos pa ng D M W ang mga papel ng mga Pinoy mula sa Lebanon dahil ilan sa kanila ay may mga problema pa sa mga dokumento sa immigration. Sa Israel naman, ipinapaalam pa ng kagawaran sa employers ang mga O F W dahil ilan sa kanila ay gusto munang gamitin ang kanilang vacation leave kaysa iwan ang kanilang mga amo. Tiniyak naman ng D M W na tuloy-tuloy na ang voluntary repatriation sa dalawang bansa at patuloy rin ang kanilang pagtulong sa mga ayaw pang umuwi. Malabo pang pagbigyan ng digital payment apps ang hiling ng publiko na alisin ang transaction fee sa mga micropayment na wala pang isang libong piso. Paliwanag ng GCash, binabayaran din kasi nila ang kanilang third-party providers para sa interoperability ng kanilang mga serbisyo. Sabi naman ng Maya, tinitimbang pa ang kanilang pamumuhunan at investment nito at ang tulong na maibibigay sa kanila ng pamahalaan. Bukod dito, base sa datos ng Bangko Sentral ng Pilipinas, apat sa sampung Pilipino at forty-two point one percent pa lang sa kabuuang payment transaction sa buong bansa ang gumagamit ng digital payment. Pero inaasahan namang madadagdagan pa ito sa mga darating na taon.
For twenty twenty-eight, the, the, uh, revised target, the upgraded target is now like sixty to seventy percent. So we'll continue. We'll keep on pushing.
At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang updates, i-like at i-follow kami sa aming mga social media account. Ako po si Dominic Almelor. Magandang umaga.